Eto ang Teacher Jernel TV! Bago natin pag-usapan ang mga steps, magkasundo muna tayo kung anong kahulugan ng salitang matalino. Ano ba ang matalino? Maraming katangian ang mga matatalino, ngunit may apat na nangungunang katangian ng isang matalino ang pag-uusapan natin sa bidyong ito. Number 1, maraming alam. Ang isang matalino ay maraming alam. Maraming alam sa academic? Pwede. Yan ang tinatawag na maraming alam sa maraming bagay. Pero pwede ring maraming alam sa iisang bagay lang o yung tinatawag na expert. May expertise siya sa isang bagay. Pangalawa, ginagawa ang alam. Hindi yung tipong alam mo pero di mo alam gawin. Alam mo ba talaga? Dapat na-apply sa buhay ang mga napag-aaralan para tawagin kang may pinag-aralan. Pangatlong katangian, patuloy na umaalam. Patuloy na inaalam ang alam na niya para marami pa siyang malaman. Dahil alam mo na, gusto pa niyang makaalam pa. Hindi yung tipong refuse to learn na. Ano yan? Alam mo na ang lahat? Sumusulong kaya ang kaalaman. Kaya dapat open-minded ka sa mga bagong tuklas, mas lalo na sa linya ng alam mo. Parang ang hirap kasing magpagamot sa isang doktor na ayaw nang mag-update, di ba? Ikaapat na katangian, willing magturo sa mga walang alam. Ang may alam ay nagbabahagi ng nalalaman sa iba. Kaya kung hindi mo kayang ituro sa iba ang alam mo, may alam ka bang talaga? Ngayon, kung nagkasundo na tayo sa kahulugan ng matalino, eto na ang mga steps. Step number 1, interest. Alamin mo ang iyong interest sa buhay. Kung ano ba talaga ang gusto mo. O kaya magbigay ka ng interest sa isang bagay na pinag-aaralan mo. Fokusan mo ito. Isa lang muna at dito muna iikot ang mundo mo. Dito ka maglalaan ng mas mahabang oras, atensyon, lakas at emosyon. Dito mo rin ibubuhos ang iyong mga resources. Kasi nga, para mapagyaman mo ito. Step 2, gabay. Ngayong alam mo na ang gusto mo, humanap ka ng gabay. Hanapin mo ang pinakamahusay na giya o sources of information. Yung reliable ha? Reliable sources. Pwede itong aklat, person, o kaya sa internet. At mas maganda nga kung mayroon ka nitong tatlong ito. Step number 3, tiyaga. Dahil may sources ka na, pagtsatsaga naman ang kailangan mo. Madali lang naman ito kung totoong interesado ka. Pwede naman kasing dahan-dahanin. Slowly but surely, ika nga.
At tiyagain mo ring ulit-ulitin nang lubusan mong maintindihan. Step number 4, gawa. Put it in action. Practice what you learn. Mas maigi kung aktwal mo itong nagagawa. Pero kung hindi pa posible kasi baka gusto mong matutuhan kung paano mag-ayos ng eroplano, eh wala ka pang budget, pwede ka pa rin makapag-practice. Gamitin mo ang iyong imahinasyon. Ang tawag dito, meditation, na para bang aktwal mong ginagawa ang isang bagay. O kaya kung nahihirapan ka, pwede kang manood ng mga video clips kung paano ito ginagawa ng iba. Pero mas maganda pa rin ang actual. Iba pa rin ito. Sikapin mong magawa ito sa aktwal na proseso. At kung alam na alam mo nang gawin ang isang bagay, matalino ka na? Expert ka na? Hindi pa. Kailangan mo ang step 5. Step number 5, ibahagi. Ibahagi o ituro mo sa iba para ano? Para magyabang? Hindi. May benefits kasi kung maituturo mo ito sa iba. Una, matatandaan mo ito ng lubusan at kahit nakapikit ka pa, alam na alam mo na ito. Kasi nga, paulit-ulit mo na itong itinuturo. Pangalawa, siguradong may mga tanong ang mga tinuturuan mo. Kaya magiging challenge ito sa iyo na mag-aral pa ng higit para may maisagot ka sa mga tanong nila. At kung nasasagot mo na ang halos lahat ng tanong nila, anong masasabi ng iba sa iyo? Di ba? Wow! Expert! Ang tali-talino!